Siyete. Ay, nako. Bakit ko tinapon yon? Oh, sapaw. <laughs> Ciao ulit.
Wala.
Ciao ulit. Ciao.
Ay. Ito na lang.
Ah.
<laughs>
Dulas ah.
Bago, bago.
Ah, mag-down na ako.
Queen. Queen.
Ba't may queen ka?
Ay, nagpermis siya sa'yo eh. Ba, sapaw.
Jack.
Ayan, nano man eh.
<laughs> Where's Jack? Ah, queen na.
Nano man ni man.
Dalagko ba? Dalagko.
<laughs> Wow. Nano man ni ang akon. Oh. Oh.
Wow.
Oh.
Sais. Oh my goodness.
Ano? Tong-its na?
Gamayan lang gid.
Abi ah.
Ay. Wala, way kita. Ah, ito yung gali.
Wow.
Hindi, gali mag-abot.
Wow. Wow. Last one. Last bunot. Oh, <laughs> Ako pang nagtong-it.
ako.
Ah, oh. Yeah.
Okay, 22 pa ako.
Oh.
Alas lang. Sapaw sa ano.
Ikaw, ikaw Blasa.
Okay na. <laughs> Oh, 1,000, 1,000, 1,000. 1,000.